Nang dahil umano sa napabayaang kandila, isa na namang sunog ang sumiklab sa San Andres sa Maynila.
30 pamilya tuloy ngayon ang nawalan ng tahanan. Nasa frontline ng balitang yan si Dave Abuel.
Inakyat ng mga bumbero ang bubong na ito para apulahin ang sunog sa magkakatabing bahay sa Arellano Avenue, San Andres, Maynila kanina. Nasa looban kasi ang mga nasusunog na bahay, kaya kinailangan ng mga bomberong umakyat ng bubong. Nagsimula raw ang sunog pasado alas 5 kanina. Ang ilang residente naman, kanya-kanyang hakot ng mga gamit. Dali-daling tumakbo sina Alan Jerome nang makarinig ng may sumisigaw ng sunog.
Paglabas po namin, nandun na po sa likuran naming bahay namin yung sunog. Pagkalabas po namin, nakalabas na sila lahat. Ayun na po, nagsimula na pong umusok yung third floor namin.
Si Merlinda naman, inunang inilikas sa mga alagang kuting at aso. Dahil dyan, ilang gamit lang ang naisalba niya.
Inuna ko itong mga alaga ko. Tapos doon ako nagantay sa tabi ng ilog. Sila naghakot, ako nandoon naka-stay.
Hindi rin nakaligtas sa sunog ang bahay ng kapitan ng barangay. Hinala niya, kandila ang pinagmulan ng apoy.
Pinagtanong-tanong ko kung anong pinagmulan, yun nga yung kandila. Kandila na naiwan doon sa third floor ng katabing bahay namin.
May paalala naman ang mga bombero sa paggamit ng kandila.
Tayo po nawala ng kuryente at gagamit po tayo ng kandila. Checkin po natin yung mga kandila na yon ay ating bantayan, patayin bago umalis ng bahay at ilayo po sa bintana o kaya ilayo po sa mga bagay na madaling masunog o kaya pwedeng masunog po.
Nahirapan din silang apulahin ng sunog dahil sa looban ito nangyari at makitid ang mga daan.
Isa pa po naging challenge po namin kanina, yung mga kuryente po, yung mga live wire po ng kuryente natin. Napakapanganib po para sa ating mga bombero, lalo na po sa ating mga kababayan po dito, yung mga kuryente po.
Sa tala ng barangay, aabot sa 30 ang pamilyang apektado ng sunog. 20 bahay naman ang natupok. Inaalam pa ng Bureau of Fire Protection ang mitsa ng sunog. Nagbabalita mula sa frontline, Dave Abuel, News 5.
Mga kapatid, Maoui David po. Simulan ang inyong araw na may alam at may pakialam sa mga may init at umaaksyong balita sa bansa. Para maging una sa balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News 5.